Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay at shout out kay Cheska Managaysay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Paano ito posible? Paano ito nangyari? Hindi siya makapaniwala, ngunit ang matinding sakit ng pagbagsak ng limang panloob na organo sa buong katawan ay patuloy na nagsasabi sa kanya na ito ay totoo. Oo, ang Aaron ay naalis ng kalahating hakbang. Ngunit iyon ay dahil ang malaking pagkawalang galaw na dala ng pag-atake ng taong ito mula sa malayo ay nagiging natural na tumama pabalik ng Aaron na may static braking. Ngunit ang pagbawi ay hindi nangangahulugan ng pagkatalo. Ito ay tulad ng isang motorsiklo na tumama sa isang kotse sa gilid ng kalsada. Ang kotse ay natural na tatamaan ng inertia, ngunit nangangahulugan ba ito na ang motorsiklo ay tumama sa kotse? Maaaring gumalaw ang sasakyan, ngunit ang mas marupok na motorsiklo ay halatang halos ice trap. Sa kasalukuyan, si Aaron at ang Guye ang dalawa. Bagamat mukhang nanalo si Guye, ang kanyang katawan ay parang tumama sa isang bakal na bundok. Hindi niya kayang tiisin ang malakas na inertia at impact. Natural, ang limang panloob na organo ay nag-vibrate at nagdusa ng panloob na pinsala. Sa kanyang bahagyang paggalaw, umagos ang dugo sa kanyang katawan. Natural, normal lang iyon. Ang orihinal na pinakawalang espiritu na maliit na bulaklak ng tagsibol, nang makita ang sitwasyon sa oras na ito, hindi niya mapigilan ang kanyang mga mata, at ang mga nanonood na maagang ngumiti ay natigilan lahat sa oras na ito. Parang impyerno. No, no, it's impossible. Ayaw pa rin maniwala ni Dugoye na totoo ito, kahit na hindi pa siya kayang suportahan ng katawan niya sa mga oras na ito. Hindi siya magpapatalo, lalo na sa napakahinang mukhang basurang puting mukha sa harapan niya. Bang! Ngunit muli ay ayaw, ang puso ay nag-iisip, ngunit ang katawan ay lubhang tapat. Sa isang malakas na putok ay bumagsak ang buo niyang katawan sa lupa at hindi na makatayo pa. Sa oras na ito, bahagyang tinapik ni Aaron ang alikabok sa kanyang mga kamay, at lumipad din pabalik sa kanya ang lumilipad na espada na bumasag sa takip ni Goye. Dahan-daang tumayo si Aaron. Sa kanyang paghinto, ang lahat ng mga nanonood ay napaatras ng ilang hakbang sa kaguluhang muli, hinayaan lamang ang Aaron na wala ng iba pa sa loob ng sampung metro sa paligid niya.
Gayunpaman, sa oras na ito, sumabog ang palakpakan. Papapa, bagamat malungkot ang palakpakan, tila hindi pangkaraniwang malupit sa oras na ito. Kasunod ng tunog, lumingon ako sa likod, ngunit sa isang pader ng lupa sa hindi kalayuan sa likuran ko, may isang madilim na anino na nakatayo sa oras na ito. Gayunpaman, bagamat ang anino ay parang anino, ito ay tila wala kapag tiningnan mong mabuti. Kahanga-hanga, talagang kahanga-hanga, isang boses ang dahan-daang lumabas mula doon. Nang marinig niya ang tunog na ito, labis na hindi komportable si Aaron, ngunit bago pa siya makapag-adjust, lumuhad ang lahat ng tao sa paligid niya, at si Xiao Chunhua ay pinagpapawisan sa kanyang ulo. Tingnan mo ang multo Zun. Halos sabay-sabay, lahat ng naruroon ay sumigaw ng maayos at magalang. Ghost Zun. Nang marinig na sila ay mapagpakumbaba, alam ni Han Sanchen na dapat ay malaki ang ulo ng lalaki. Ang goye na nakahandusay sa lupa ay biglang humagalpak sa tawa nang makita niya ang Aaron na napakadangal. Mabaho anak, tapos ka na. Tawa siya ng tawa. Kahit na ang Aaron ay ibinaba ni Xiao Chunhua, ang mga ito ay walang kabuluhan sa harap ng multong si Zun. Dahil sa lungsod na ito, ang Ghost Zun ang pinakamataas na pinuno. Siya ang may huling say sa lahat ng bagay dito. Kabilang ang buhay at kamatayan ng lahat ng mga nilalang. Gayunpaman, ang multo na si Zun ay hindi kailanman lumitaw sa mundo sa ilalim ng lupa. Napakadumi ng lugar na ito. Paano siya karapat-dapat sa kanyang pinakamataas na pagkakakilanlan? Sa pagkakataong ito, hindi ko alam. Kung swerte ba ako o malas ang bata, pati si Master tinulungan ako, nirerespeto siya ni Ghost, personal na nagpakita rito ang matanda, sa pag-iisip nito, labis na nasa sabik si Goye, pinilit niyang tiisin ang sakit at atubiling lumuhad, nakita ko si Gizen, ang supervisor ng Guhay sa East District, pagkatapos ay tinuro niya si Aaron sa tabi niya at sinabing, Multo Zun, itong anak na ito ay si Xiao Chanhua, hindi mo na kailangang sabihin pa, alam ko ang lahat. Nang marinig ito, mas natuwa si Goye, dahil alam ni Multo Zun ang lahat ng ito, halatang dumating ang multo na si Zun para linisin ang pinto, ngayon ay may magandang dula. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master, salamat sa solid na suporta po. Oo, kapabayaan ng mga nasasakupan ko. Ano ang makakatakas sa mga mata ng paggalang ng multo sa Demon Cloud Ghost City na ito? Magalang na tugon ni Guye, malamig na ngumiti at tumingin kay Aaron ng pahilig. Buhay ka pa ba this time? Kung gaano siya ka-proud, kung gaano katikat ang maliit na bulaklak ng tagsibol doon. Wala siyang lakas at nakaluhod sa lupa. Alam niyang lahat ng determinado niyang isugal ay tuluyan ng natalo sa taya. Kahit na, ito ang uri ng pagsusugal na hindi kailanman magkakaroon ng pagkakataong ibalik.
Ang ibig sabihin ng Ghost Zone sa buong Magic Cloud Ghost City ay napakalinaw sa sinuman. Walang awa siyang kumilos. Kahit na hindi pa siya nakikita ng maraming tao sa lungsod, lubos nilang nadama at iniukit sa kanilang mga puso at buto ang kanyang marahas na pamamahala. Siya ang Panginoon dito at ang pinakakakilakilabot na demonyo sa puso ng lahat. Panginoong Multo, ako, gustong humingi ng awa ni Xiao Chanhua, ngunit hindi siya natatakot sa kamatayan. Kung tutuusin, ang kanyang ginawa ay isa ng malaking krimen. Gusto lang niyang kunin ito, at least para maging masaya kapag namatay siya. Hindi mo na kailangang magsabi ng marami. Sa dilim, dahan-daang nagha-highlight muli ang anino. Tapos naging tao siya. Halos dalawang metro ang taas, isa siyang black hedgehog. Sa itaas ng kanyang ulo, mayroon siyang isang pares ng kakaibang galame, parehong tulad ng mga sungay ng baka at mga sungay ng dragon. Napakalaki ng kanyang mga mata at mapatla ang kanyang mukha. Sa isang malumanay na ngiti, ito ay naging napakasama. Sa kanyang banayad na paggalaw, dahan-daang bumagsak ang kanyang figure mula sa taas at naging madilim na anino. Sa susunod na segundo, dumating siya sa Aaron sa harap niya. Pagtingin kay Aaron, ngumiti siya at hindi ngumiti. Damn it, mabahong bata, hindi ka ba luluhod kapag nakakita ka ng multozone? Sa sandaling dumating ang dyablo, paano mo hindi makukuha ang gayong minsan sa buhay na pagkakataon upang mambola? Pagkainom niya ay tiniis niya ang sakit at dirdiretsong bumangon. Kahit na mayroong matinding sakit sa pagpunit, ang Goye ay hindi nakakaramdam ng anumang hindi komportable sa oras na ito, dahil ang kanyang puso ay maganda. Nang makitang ang Aaron ay magdurusa mula sa paggalang sa multo at hindi makataong pagpapahirap, huli na para sa kanya para maging masaya. Aaron disdained isang ngiti, tumawag ng isang tao na lumuhad sa langit at lupa at lumuhad sa kanilang mga magulang. Nang marinig ito, hindi nagalit ang multong si Zun. Mapapangiti na sana si Yin Yin, ngunit nakita niya na sa oras na ito, saan kaya ito matitiis ni Master Go. You fucking dare to be arrogant in front of my ghost respect. Siya ay galit na galit, itinaas ang kanyang paa at sinipa ang tuhod ni Aaron, sinusubukan siyang mapaluhod ng diretso. Gayunpaman, kahit na ang kanyang paa ay malakas, ang Aaron ay hindi masama. Kapag bumaba ang paa na ito, ang tuhod ni Aaron ay parang semento na bumubuhos. Pagkakita nito, natigilan si Multozone at bahagyang tumingin kay Aaron. Bastos ka! Nakaramdam ng hiya si Guye, lalo na nang makita niyang nakatitig ang multong si Zun kay Aaron. Natural, hindi na siya nang ahas na hulaan pa ang tungkol sa puso ng aswang Zun. On the spot, muli niyang pinaikli ang kanyang kamao at gustong labanan ang Aaron. Fuck off! Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ibinulong ni Aaron ang kanyang kawalang kasiyahan, at isang backhand na suntok ang direktang tumama kay Guye na naghahanda sa pag-atake.
Ang suntok ay tumama sa tiyan ng lalaki, at dahil sa matinding pananakit, ang masakit na viscera ay bumagsak sa atay at gallbladder crackang. Sakit, sakit, sobrang sakit. Dumaloy ang dugo mula sa kanyang bibig kahit na hindi napigilan. Nag-aatubili at hindi makapaniwalang. Tumingin siya kay Aaron. Sa oras na ito, sa harap ng kanyang nangungunang amo, si Aaron ay nang-ahas na talunin ang kanyang sarili. Sinulyapan niya ang ghost na si Zun, ngunit kalmado pa rin siyang tumingin kay Aaron. How dare you fucking hit me? Nagalit si Master Go, sabi nga ng kasabihan, ang pambubugbog ng aso ay nakasalalay sa amo. Nandito ang multo ko. How dare you be presumptuous? Ikaw bastard, hindi mo man lang siya pinapansin. Ang dignidad ni Goye ay ganap na nawala. Ngayon lang, nasa harap siya ng isang gang ng mga katulong. Ngayon, nasa harap na siya ng sarili niyang amo. Ngayon pa lang, hindi niya kayang tiisin, pero tama na siya ngayon. Dahil obviously, ang huli ay nakakaapekto rin sa kanilang kinabukasan. Anak ka, kung hindi kita papatayin ngayon, mahirap kalabanan ang kawalang galang mo. Tapos, sobrang tigas ng guy na ayaw niyang mamatay. Direkta niyang kinagat ang dugong umaagos mula sa kanyang bibig, galit na pinalo ng isang suntok ang Aaron. Malapit na itong gawin ng Aaron. Biglang, sa oras na ito, may mapurol na ingay sa likuran niya. Pagkatapos ang kanyang buong katawan ay umatras ng ilang metro sa lugar, lumuhad sa lupa, at sumuka ng dugo sa buong lupa. Nagtaka si Aaron, kaninong galaw ito? Pero nang lingunin ko, nakita kong siya nga iyon. I was stunned on the spot.
Storytelling Channel sa YouTube.
Siya yon. Ghost Zone nakatayo sa tapat niya sa lahat ng oras. Kung tutuusin, gustuhin man niyang sirain ang ulo, natatakot ako na hindi niya akalain na ang tinaguriang malaking tao na mukhang malungkot at masama ay lalaban sa kanyang mga tauhan dahil sa kanyang sarili. Hindi lamang nagulat si Aaron, ngunit maging ang Goye ay puno ng mga tanong sa oras na ito. Nagtaka siya kung bakit biglang sinaktan ng kanyang amo ang sarili. Guizen, ang incompetence ng mga subordinate ko. After thinking about it, natatakot akong bugbugin siya ng multo na si Zon dahil lang sa masamang gawain niya. Sa makatuwid, sa pag-iisip tungkol dito, si Goye ay hindi kasing lakas ng Aaron, ngunit sobrang mapagpakumbaba. Hindi ko alam kung bakit ka binugbog. Sayang ka. Nagbigay ng malamig na boses si Ghost Zone at saka gumalaw sa kamay niya. Bang! Nagkaroon ng isa pang malakas na ingay, at mabilis na bumalik ang katawan ni Dugoye, na natakot sa iba na umiwas. Pagkatapos ay tinamaan niya ang gilid ng pader ng lupa ng isang mapurol na ingay at tumigil.
Bumulwak ang dugo mula sa kanyang bibig ilang metro ang taas sa lugar na parang walang pera. Halos mahilo ang buong tao at hindi makagalaw. Dati, kung nasira ang limang internal organs, ngayon, halatang nararamdaman ni Guye na ilang tadyang sa katawan niya ang nabali. Marami sa mga tadyang ay maislan na ipinapasok sa kanilang atay at baga. Walang kinikilingan, hindi ganap na nakamamatay, ngunit ganap na pinakamasakit. Ito ang estilo ng paggalang sa multo. Ang tanga ng mga nasasakupan ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin kong mali. It's so unhappy to have to respect the Lord. Bagamat hindi makagalaw si Dugoye, mabilis at maingat pa rin siyang nagtanong. Nandito na si Ghost Zone. Kailan niya kukunin ang iyong munting supervisor na gawin ito ng kusa? Isang matalas na boses ng babae ang nanggaling, ngunit hindi ko nakita kung saan nanggaling, ngunit kakaiba ang pakiramdam ng mga tao. Pinag-aralan itong mabuti ni Aaron, ngunit natigilan ako nang makitang ang boses ay nagmula sa likuran ng maltong si Zun. Dahil dito, medyo kakaiba ang Aaron. Katawan lang ng tao ang Ghost Zone, hindi gaya ng ibang tao. Pero kung ganun, ngayon lang ba siya nahihirapang kausapin ang sarili niya? Ito ay tila mas katawa-tawa. Tinuturuan lang ng mga subordinate ko ang mabahong bata para kay Guizan. Gayunpaman, hindi nagulat si Dugoye. Sinubukan niyang tiisin ang kanyang pisikal na kakulangan sa ginhawa at sinabi. Aral. Malamig na ngumiti ang dalaga, malungkot na dagat, kaya mamamatay ka ngayon. Pagkatapos, biglang tumawid ang isang madilim na anino. Sa sumunod na segundo, isang itim na kamay ang dumikit sa lalamunan ni Guye at itinaas ang kanyang buong katawan na parang patay na aso. Yung mga subordinate ko, hindi ko alam. Para sa iyo, supervisor lang. Aso lang. Para sa kanya, guest of ghost respect, paano ang isang aso na nang ahas na maging bastos sa mga bisita? Ngumisi ang dalaga. Kung ang isang aso ay bastos sa mga bisita, dapat itong putulin ng libo-libong beses. Si Guye, na nakabara sa kanyang lalamunan, ay halos ayaw nang mag-isip tungkol dito, kaya siya ay humimik. Pagkarinig nito, malamig na ngumiti ang dalaga. Gayunpaman, pagkatapos sabihin ito, biglang binuksan ni Guye ang kanyang mga mag-aaral. Walang duda na siya ay isang aso sa ilalim ng Guizan, ngunit ang mga bisita. Aaron. Oo, yung batang yon. Paano ito posible? Paano ito posible? Siya ay isang maliit na puting mukha na ginamit ni Xiao Chanhua pabalik sa bahay upang i-enjoy. Paano siya naging panauhin ng ganoong ranggo bilang Ghost Zone? Atubiling itinaas niya ang kanyang mga mata at tumingin sa Aaron sa di kalayuan. Ang buong tao ay natigilan at ayaw. Gamit ang itim na kamay na nagtatrabaho ng husto, natapos niya.
Ang huling paglalakbay ng kanyang buhay, marahil ang pinakanalilito, sa hininga ni Master Go, at sa mga salita ng boses ng babae, ang lahat ng mga taong naroroon ay ganap na nawala ang kanilang talento at tumingin sa Aaron isa-isa. Kasabay nito, ang malalaking tropa ay halos walang malay na umatras at lumayo sa Aaron. Ano pa ang ginagawa mo? Malamig na uminom ang boses ng babae na si Wei. Sa sumunod na segundo, lahat ng taong naroroon ay lumuhad sa lupa sa takot sa tunog. Then, they suddenly kowtow to Aaron, kaming mga Daleks, parang V I P reparations, umaasa ng V I P forgiveness. Nagulat ang buong madla sa gulat ng pagkakaisa. Tumingin si Xiao Chanhua kay Aaron at multo si Zun, ngunit hindi siya. Maging ang Aaron sa oras na ito ay tumingin pabalik sa ghost na si Zun. Ano ang ibig sabihin nito?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!